Alright guys, for today's video, nandito tayo sa puno ng papaya. Lalaking papaya guys. Subukan natin yung sinasabi nila na pwedeng kapunin ang lalaking papaya. Tingnan natin guys kung totoo ang sinasabi nila. Natusok na yung kawayan. Tingnan natin kung maging babae ba ito. Okay guys, maghintay tayo ng 3 to 4 months bago natin i-update ulit. That's it for today guys. Thanks for watching. Peace out.